Hello, magkuha ko ng banana leaves. Yan. Gagawin ko itong panglagay sa ilalim ng, kasi magluluto ako ng sardinas. Parang sardinas siya mga kalodi, para yung makain mo yung bukog ng isda. Okay, ito ang pinakauna niyong gagawin kung magawa kayo ng sardinas. Ito ang gagawin niyo sa isda. Yan, hugasan niyo maigi. At saka, huwag niyong kunin ang bituka. Ganun lang. Yan lang, kunin niyo lang yung mga dugo niya. Yan, itong gagawin niyo. Dito. Yan, kasi expert na ako dito. Kasi ganito ang ginagawa ng aking ina noon sa buhay pa siya. Yan. Ito ang aming hanap buhay noon. Masarap. Kahit ilang buwan mo, hindi pa ito masisira. Basta kunin mo lang yung dugo. Yan. Yan. Huwag mo na kunin yung bituka kasi nandyan ang masarap. At saka, ilagay mo dito. Yan. Ito. Kunin mo yung dugo hanggang maubos yung dugo para ma-preserve yung isda. Kahit ilang buwan mo kakainin yan, hindi yan masisira. Ito ang klaseng isda na maganda sa ano, gawin mong sardinas. Yung ano niya, yung bukog niya, hindi ko alam yung ano.
Buto eh.
Yung buto. Yan, ang buto, makakain mo buto. Kasi lumambot yung buto basta tagalan mo sa pagluluto. Maraming sikreto nito para makuha mo ang masarap at yummy, yummy, yummy. Hindi basta-basta gumawa nito. Dapat may kaalaman ka. Walang kaalaman, iba ang lasa ng isda mo pag wala kang alam sa paggumawa nito. Yan, kunin mo yung dugo. Kunin mo hanggang sa mawala yung dugo. Yan. Yan ang dugo. Dapat makuha yan kasi yan ang makasisira sa iyong niluluto pag nandyan pa rin siya sa loob. Yan. Matagal kasing trabaho to.
Okay, ito na po ang ating isda. Ipatulo po natin yung sabaw niya para hindi makasira sa iyong niluluto. Yan. Patulo mo yung, ipadrain mo yung tubig para lumabas yung, yan, para ano siya. Masarap ang luto mo. Okay, ito na ang susunod. Yan! Ito, putol-putulin mo ang stalk or banana leaf. Ilagay mo doon sa ilalim. Yan. Yan, ilagay mo sa kasirola. Yan. So, hindi mo pa ilagay mo isda. Yan, ang ganito, yan gawin mo. Para dyan mo ilalagay ang mga isda. Ayan, ito na. Yan. Ganun mo paglagay. Yan. Maliliit. Yan. Pagkatapos, yan. Lagyan nyo ng asin. Lagyan nyo ng asin. Yan. Yan. Ikalawang gagawin nyo, lagyan nyo na agad. Yan. Lagyan nyo. Ito. Babaw. Ito. Okay. Lagyan nyo ng asin dyan. Okay, yan. Huwag nyo nang lagyan ng iba't ibang klaseng mga bawang, mga luya. Kahit ano, huwag nyo na. Asin lang ilagay nyo para ma-preserve yung isda. Yan ang sikreto pag gumawa kayo ng sardinas. Yan, mga kalodi. Salamat po. Lutuin natin. Yan. Yan, kitang-kita nyo ang isda. Yan, lutuin natin. Walang nilagay na mga bawang, onion. Wala na. Asin lang. Para ma-preserve siya ng 2 buwan mo kakainin. Yan ang sikreto. Yan. Ilagay na natin ang suka. Kasi na-drain na yung mga tubig na nasa kanyang katawan ng isda. Ito lang po ang ilalagay nyo. Yan, suka. Oh. Kitang-kita nyo nga, mabango yan. Yan. Kalahating. Yan, suka. Okay. Masarap-sarap na. Yan, pakuluan ninyo ng 2 oras upang yung buto niya ay lumambot. Oh, para kahit ang buto niya, maaari niyong kainin kasi katulad din siya ng sardinas. Lahat ay lumalambot na. Pati yung laman niya. Yan ang gagawin nyo upang masarap ang inyong lutong sardinas. Heto na, heto na, heto na ang salmon sardinas. Yan, tingnan nyo. Yan, ang bango-bango. Maraming salamat po.